Magandang araw, ako po si Elisha Louise Altamero mula sa ika-6 na Baitang Pangkat SSP. Para po sa aking performance test sa Araling Panlipunan, sa video pong ito ay kakapanayamin ko po ang aking mami tungkol sa panahon ng Hapon. Mami, meron lamang po akong nais malaman tungkol sa mga naganap noong panahon ng Hapon. Meron po ba kayong ideya tungkol dito?
Meron naman, kasi noong panahon namin noong elementary kami, napag-aralan din naman namin yon dahil part yun ng history natin. Bali, ang bansang Hapon ang ikatlong bansang sumakop sa Pilipinas. Nagsimula ito noong 1942 at nagtagal hanggang 1945. 3 taon lang tayo nila sinakop, pero ito ang maituturing na pinakamalupit, pinakamarahas at malagim na pananakop sa ating bansa.
Thank you po. Paano po ba tayo nasakop ng bansang Hapon?
Bali noong ika-20 siglo, nagkaroon kasi ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito yung labanan sa pagitan ng bansang Allied na kinabibilangan ng Estados Unidos or the United States of America, tsaka ng bansang Axis na kinabibilangan naman ng mga Hapon. Dahil nga nung panahon na yon, nasa ilalim tayo ng pananakop ng mga Amerikano, nadamay tayo doon. At meron din kasing prinsipyong sinusunod yung mga Hapon noon. Sabi nila, ang Asia ay para sa mga Asyano. Ibig sabihin, dapat daw yung mamuno sa bansang nasa Asia ay mga nasa Asia rin, tulad nga ng Hapon. 'Di ba? Nasa part ng Asia ang Hapon. Ang Pilipinas nasa part din ng Asia. Noong ano kasi, noong 1941, binomba nila yung Pearl Harbor sa Hawaii. Tapos after a week, sinunod naman nilang bombahin yung Pilipinas. So yun, hindi kasi masyadong ready pa yung mga Amerikano noon sa panahon na yon. Tapos yung mga armas nila hindi rin sapat para matalo nila yung mga Hapon. Kaya tuluyan na nila tayo nasakop. So doon nagsimula yun. Tapos nung panahon na yon, si MacArthur tsaka si Manuel L. Quezon, ano sila, umalis sila ng Pilipinas kasi para mapanatili yung pamahalaang Commonwealth.
Yun, ganun yung naganap noon.
Thank you po. Ano naman po ang ginawa ng mga namuno sa bansa natin noon para maprotektahan ang Pilipinas?
Di ba nga nabanggit ko kanina na si Manuel L. Quezon, siya yung presidente that time. Bali, dahil sa utos din ni Roosevelt noon, yung Pangulo ng Amerika, na kailangan niya lisanin yung Pilipinas kasi para hindi mapahiya yung mga Amerikano pag naabutan dito sila pag naabutan ng mga Hapon, yung presidente natin dito, parang kahihiyan sa kanila yon. Kaya iminungkahi niya na kailangan niyang lisanin yung Pilipinas kasama si Sergio Osmeña, yung vice presidente that time yun eh. Tapos ibinilin niya tayo kay Jose P. Laurel na kailangan gawin niya lahat para maprotektahan yung Pilipinas. Tapos si Douglas MacArthur din, umalis din siya. Pero nag-iwan siya ng kataga na "I shall return." Ibig sabihin nun, babalik siya. Pangako niya yun sa mga Pilipino. Kaya nung umalis siya dito, pagdating niya sa Australia, yun, naghanda na siya.
Ano po ba yung Death March?
Yung Death March, ito yung makasaysayang marcha ng kamatayan. Dahil nga sa sobrang lakas na ng puwersa ng mga Hapon noon, hindi na sila kinaya ng mga Pilipino tsaka mga sundalong Amerikano, kaya sumuko na lang sila. Alam mo, napaka lagim nung pangyayari na yun. Kasi, pinaglakad sila bilang parusa sa kanila kasi sumuko na sila, di ba? Bilang parusa, pinaglakad sila ng sobrang layo. Biruin mo mula Mariveles, Bataan, papuntang San Fernando, Pampanga, ganun kalayo sila naglakad. Tapos ang daming namatay na mga sundalo, libo-libo. Sa daan na lang sila namatay. Wala, hayaan mo na sila doon na kung doon sila mabulok. Ganun ang nangyari noon. Kasi namatay sila dahil sa gutom, tapos pinahihirapan pa sila kapag ka nawawala sila sa pila, kasi nakapila sila pag naglalakad. Pag nawala sila sa pila, pinapalo sila ng bayonete yata tawag doon. Yung pinapupukpok sila. Tapos, syempre, dahil nga sa hirap na hirap na sila nakakalakad, nauhaw na rin sila, tsaka nagutom. Kaya yun, namatay na rin sila. Yun, nakilala yun sa buong mundo na pinakamarahas. Yun, kaya siya tinawag na Death March. So, yun yung nangyari.
Thank you po. Ano po bang klaseng pamahalaan ang meron noong panahon ng Hapon?
Bali, nung nag-declare na nga na nasakop na yung Pilipinas, binigyan naman nila ng pagkakataon na magkaroon tayo ng sarili nating pamahalaan. Pero, tinawag itong puppet government, kung saan si Pangulong Jose P. Laurel yung namuno sa atin. Kaya siya tinawag na puppet government, di ba? Kasi di ba yung puppet, gumagalaw lang siya kapag may nagpapagalaw sa'yo. Nakakapagsalita lang siya pag may magsasalita para sa'yo. Ganon din dito. Kumbaga, naging sunod-sunuran lang, tau-tauhan lang si Jose P. Laurel. Kumbaga, yung desisyon, yung pamamahala, Nanggagaling yun sa mga Hapon. Ang nagpapatupad lang si Jose P. Laurel. Kaya parang hindi rin natin maituturing na sobrang sarili natin yung gobyerno noon. So, ganun yung nangyari. Puppet lang tayo.
Thank you po. Ano-ano naman po ang mga karahasang naranasan ng mga Pilipino sa kamay ng Hapon?
Malulupit yung mga Hapon. Grabe sila kung magparusa, lalo na sa mga rebelde or kapag hindi ka sumunod sa gusto nila. Ano sila eh, ang mga pagpaparusa nila, pagbibigti, kaya ginugutom, minsan lulunurin ka sa tubig. Tapos ano, yung mga kababaihan noon, grabe yung mga dinanas nilang pagpapahirap, tsaka minolestya sila. Tinawag nga sila mga comfort women eh, kasi nagtayo sila ng bahay aliwan, tapos yung mga babae ginagahasa nila. So, ganun kalulupit yung mga ano ng mga Hapon.
Thank you po. Ano naman po ang kalagayan ng pananalapi noon?
Bali, naglabas yung pamahalaan ng Japan ng ano, yung Mickey Mouse money. Tinawag siya Mickey Mouse money kasi ano siya eh, mababa lang or halos wala naman talagang halaga yung salapi na yun. Kaya dati pagka bibili ka sa market nila, kailangan bayong-bayong na Mickey Mouse money yung dala mo para makabili ka kasi nga 'di ba wala namang halaga yun. Tapos ano, ang ikinabuhay nila noon or naging hanap buhay nila, nagkaroon sila ng ano, yung buy and sell, yung bibili sila ng lupa, mga ganun, mga ari-arian, tapos ibebenta rin nila. Meron mga yumaman, pero meron din naman na halos mga naghirap. Ganun.
Thank you po. Paano naman po natin nakamtan ang kalayaan mula sa pananakop ng mga Hapon?
Nagkaroon kasi ng ano, kilusang gerilya. Yung mga gerilya, yun yung mga sundalong Pilipino na lumaban sa mga Hapon. Pero kung meron ding mga gerilya, meron din namang mga makapili. Yung mga makapili, sila yung mga ginamit ng Hapon na mga espiya laban sa kapwa nila Pilipino, kaya nga tinawag na makapili. Bali, no, para hindi makilala yung mga taong yun na mga taksil, ay nagsusuot sila ng bayong sa ulo, tapos may butas lang sa na dalawa para sa mata nila. Tapos ituturo nila yung mga Pilipino na nagtataksil sa mga Hapon. Tapos, di ba nga, nabanggit ko kanina na si Douglas MacArthur, nag-iwan siya ng katagang "I shall return." So, after 2 years, noong 1945, bumalik siya sa Pilipinas. Kasama niya na yung daan-daang mga barko, nalulan yung mga maraming sundalong Amerikano, tapos maraming mga makabagong mga armas. So yun, nagkaroon ng labanan sa Maynila. Tapos yun na natalo nila yung mga Hapon.
Kaya tayo naging malaya. Nakamtan natin yung kalayaan, syempre dahil din sa tulong ni Douglas MacArthur at ng mga Amerikano. Tapos sa mga gerilya na talaga namang lakas loob na lumaban sa mga Hapon para makamtan natin yung kalayaan natin na inaasam. So doon nagtapos yung pananakop sa atin ng mga Hapon.
Thank you po. Mayroon po bang naibahagi sa inyo ang inyong lola o magulang na hindi nila makakalimutang karanasan?
Meron. Kasi yung Lola Seni mo, yung nanay ko, pinanganak kasi siya noong 1941. Kasagsagan yun nung binobomba ng mga Hapon ang Pilipinas, ang bansang Pilipinas. One day daw, buhat-buhat siya ng nanay niya, yung lola ko. Karga-karga kasi baby pa siya noon eh. Noong time daw na yun, bigla na lang daw nakarinig ng malakas na bomba. Kasi nga binobomba nga ng Japan yung Pilipinas. So, nung pagsabog na yun, di ba buhat siya? Nabitawan niya si Lola Seni mo. Baby pa siya noon. Kaya tumama daw yun dito niya sa bato. Kaya sabi niya sa akin, nag-iwan daw ng marka sa kanya. Kasi may ano yung dito niya, nakalubog yun. Pag nakita mo yun. So, yun yung hindi niya makakalimutan na karanasan nung time na yun. At nag-iwan ng marka sa kanya dito. So, yun. Yun lang, share ko lang.
<laughs> Thank you po. Maraming salamat po sa mga ibinahagi niyo po sa aking kaalaman tungkol sa panahon ng Hapon. Marami po ako natutunan. At dito na po nagtatapos ang aking interview.
Salamat! Paalam!
Paalam!